Magandang araw, probinsya ng Cebu. Magandang araw, Katipanan. Ito si Katipan Jam, tagapaghatid balita mula dito sa probinsya ng Cebu. Nakibahagi ang fourteenth Civil Military Operations Katipanan Battalion sa P I P Rescom-wide Simultaneous Blood Donation Activity na may temang Laang Kawal at Makabagong Bayani, Dugong Alay Mo, Sandigan ng Buhay Ko. Bilang bahagi ng pagdiriwang ng ika-walumpu't siyam na anibersaryo ng Armed Forces of the Philippines noong December eight taong kasalukuyan. Ang aktibidad ay pinangunahan ng seventh Regional Community Defense Group at ng seven oh first Community Defense Center at sinuportahan ng mga blood donors na kinabibilangan ng mga reservists, aktibong miyembro ng Philippine Army, R O T C Cadets, C A F G U Active Auxiliary Members, partner agencies. Sa kabuuang one thousand two hundred three blood bags ang nakalap mula sa iba't ibang lugar na sakop ng seven R C D G Visayas Command. Pinapatunayan ng inisyatibang ito ang kahalagahan ng pagbibigay ng dugo bilang sagip buhay at ipinapakita ang patuloy na dedikasyon ng Philippine Army sa kapakanan ng komunidad at serbisyo sa bayan. Mula dito sa Visayas Command, Covered Court, Camp Lapu-Lapu, Barangay Apas, Cebu City. Ito si Katipan Jam, katotohanan para sa kapayapaan.